Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang desidido nga na po si Tyrese Haliburton na manalo sa in-season tournament. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balita nagkaproblema nga na po ang New Orleans Pelicans bago ang kanilang game laban sa Los Angeles Lakers. Nakaset na nga po mga katrops ang magiging semifinals game ng Indiana Pacers laban sa Milwaukee Bucks sa in-season tournament na gaganapin sa lugar ng Las Vegas. At bagamat man nga po top two team sa Eastern Conference ang kanilang kakalabanin dito, ay malaki pa rin naman nga po kahit papano ang kanilang tiwala na mananalo sila sa kanilang magiging bakbakan since nasa kanila nga po ang nangungunang player sa M V P race ngayong in-season tournament na si Tyrese Haliburton. Bukod rin nga po dyan ay ito rin naman nga po ang itinuturing na best point guard ngayong season sa pag-average niya ng twenty-six point nine points, four rebounds at eleven point nine assists per game sa kanyang fifty-two percent shooting. At ang maganda pa dyan mga katrops ay sobra rin naman nga na po itong desidido na manalo sa kanilang mga susunod na laro sa in-season tournament, gayong sawang-sawa na rin naman nga po siya na maging talunan parati na mga nagdaang taon sa N B A. Kaya mukhang meron nga po talagang malaking chance ang Indiana Pacers na manalo ng kampyonato sa in-season tournament. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balita nagka-problema nga na po ang New Orleans Pelicans bago ang kanilang game laban sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po na ma-upset ng New Orleans Pelicans ang Sacramento Kings, ay kakalabanin na nga po nila ang Los Angeles Lakers sa semifinals ng in-season tournament bukas ng umaga sa lugar ng Las Vegas. At gaya nga po ng ibang kupunan ay dumating na rin naman nga po dito ang kanilang mga players, gayong excited na nga po sila sa kanilang magiging laro since desidido nga po ang lahat ng kanilang mga players na manalo at makuha ang napakalaking premyo dito. As of now nga po ay hindi pa naman sila nagkakaharap ng Lakers ngayong season, kaya hindi pa nga po nila alam kung sino ang magiging dehado at llamado sa kanilang magiging bakbakan. Ngunit bago pa man nga po magsimula ang kanilang laban, ay sinabi na nga po ng ilang mga eksperto na magkakaproblema nga daw po ang Pelicans sa Lakers since mas malaki nga daw po ang mga players nito kumpara sa kanilang kupunan. Isa pa, base rin naman nga po sa nilabas na injury report ng Pelicans, hindi rin naman nga daw po makakapaglaro kontra sa Lakers bukas ng umaga ang kanilang sharpshooter na si Matt Ryan at ang kanilang big man na si Larry Nance Junior na parang nagtamo ng injury sa kanilang mga pangangatawan. Kaya undermanned nga po ngayon ang lineup ng Pelicans sa kanilang semifinals game sa in-season tournament.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.